Naglabas ang Malakanyang ng Executive Order No. 44 na nagtatag ng Walang Gutom 2027 Food Stamp Program bilang flagship program ng national government sa pamamagitan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ang Executive Order ay nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Aniya, ang DSWD ay dapat magsagawa ng mga hakbang para sa matagumpay na pagpapatupad at pagpapalawak ng food stamp program. Ayon pa sa isang ulat, inatasan rin ng DSWD na makipagtulungan sa iba pang national government agencies at local government units. Ang mga nauugnay na NGA at lahat ng kalahok na LGU ay inaatasan na magbigay ng buong suporta at makipagtulungan sa DSWD upang matiyak ang epektibong pagpapatupad ng kautusan. Ang implementing rules ng EO ay gagawin ng DSWD 30 araw mula sa bisa nito. Ang pagpapatupad nito ay alinsunod sa pangako ng Pilipinas na maisakatuparan ang United Nations Sustainable Development Goal No. 2 na wakasan ang gutom, pagkamit ng seguridad sa pagkain, pagpapabuti ng nutrisyon at pagtataguyod ng sustainable agriculture sa 2030. Isa rin sa mga layunin ng Philippine Development Plan 2023 to 2028 na tiyakin ang food security at tamang nutrisyon sa bansa sa pamamagitan ng pagbibigay ng accessible, ligtas at masustansyang pagkain para sa lahat ng Pilipino.